Marivic Gina. Ay, Gino.
Hi!
Gino, what is C?
Grabe, napaka ano talaga, tahimik talaga dito og Monday. Oy, wala talagang pumunta na mga bisita Monday. Monday talaga yung grabe. Ay, abangan nyo nga pala yung mga color roof na yan, kung saan nila ilalagay yan. Ang dami nun. So, mag-tour muna tayo dito kasi so far, simula nung dumating ako kanina, galing naghatid kay Diday, wala talaga. Wala akong napansin na pumunta ngayong araw kasi alam niyo na Monday, uh, first day of school, so busy yung mga tao ngayon. And, hala, ba't naka-on yung ilaw dito banda? Mm. Asan to nakakonect? Ba't naka-on to kanina pa to? Yan, oh. Ano na siya? Di ba bago-bago lang sila nagtanim dyan at nag-harvest. Ay, nag-harvest tapos nagtanim-tanim yung mga ano. Yan, napakatahimik ngayong araw. Ayun si Amanda, oh.
Hi guys! So, tayo ay kakain muna.
So, um,
Kakak na late na ako talaga. So, nag-a-adjust pa kasi ako sa aking time. Nag-a-adjust ako sa aking time kasi nga, di ba, pasukan na. And then, busy na. Kailangan ko unahin si Diday bago ako nakakapunta ng hinaguan. Diyos ko, Lord. Pero alam niyo, si Diday kanina sa school, ano siya, um, hindi na talaga siya natatakot. Kumbaga, pag iniwan siya, so, wala lang sa kanya. Parang ano na, pinupush na nga lang akong umuwi na. Uwi na mama, okay na ako dito. Ginaganon ako dun sa school. Sabi na bata. Which is, advantage naman talaga sa akin kasi, alam niyo na, nagba-vlog ako. Kasi iba din talaga yung vlog pag andito ako sa hinaguan, di ba guys? Aminin ninyo. Kaysa sa bahay lang ako. So, today is Monday. Mahi, ma, walang bisita. Pinakamatumal na araw talaga dito sa hinaguan yung Monday. Walang katao-tao dito. Kami lang sa taas. Tapos yung mga tao sa kantin. Mm, sa tindahan. Si Gwen naman umalis. Si Althea umalis din. Kami lang dito nila Ensing, Amanda, tsaka si Marian.
alis na ako. Six, seven,
Si J. Ford naman umalis din.
wala, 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 wala.
Hmm? J. Ford?
Abot mo na, bago pa.
Aron pa? Abot? Ah. Hindi ko napansin yung pagdating niya.
Mm.
So, hmm.
Ay, naligo mo dito.
Pagdating ko, naligo ako agad-agad kasi sobrang init ng panahon na naman.
Ang ulam ko ay crispy itlog. Sarap ng itlog pag pina-crispy-crispy mo konti.
Hmm, gusto. Mm.
And we have gulay na ginisa. Pagdating ko, hindi na sila kumain. Feeling ko kumain na ata sila dito. Alauna na kasi ako dumating dito, guys.
Mm.
Big girl na na talaga si Diday, oy. Lagi na sinasabi, Mama, I'm okay. Dito na lang ako. Ali- umuwi ka na. Ginaganon niya ako sa school.
Add ko, nag-check out ko ha, two thousand.
Hmm. Bakit ko
Log mo, Ma'am Shi.
Ay, iiwan na naman kami ni Ma'am si G.
Ay, pahiram ako to ko nito.
Ay, lagi.
Ano ba yan? Buhok mo, Gwen? Oh.
Naabot da sa ni sabaan diri.
Sa atin, isa.
Nanasay sa baan daan nakaabot ay.
Baka isipin mo lahat ganyan to.
Singgita.
Chay, saka!
Ano yan?
Yan lang. U A.
Pwede yan ah.
<laughs>
Diba? Kasi gusto ko araw-araw ako mag
Tapos hindi ka naman naliligo, o di ba?
Lagyan. Olol!
O lol, alam kita. Alam ko anong araw yung naliligo ka sa isang
Naligo. Gabi, kagabi pa sana ako maligo lang tubig.
linggo, no?
Pagligo ni Gwen Moody.
Nasa sa isang linggo naliligo siya every Sunday.
Olol.
Dahil ang Sunday ay yan yung ana-ana day.
Ana-ana day.
So dapat nakaligo, naka-toothbrush na.
Eh wala nang ana-ana day.
Oh, di ba?
Patala ka ngayon ah.
Se?
Di ko na ha.
Yay! <laughs>
Sige lang.
Bonus to be nga picture taking na.
Oo, go. Ay, parang masarap yung ulam ninyo mamaya, gulay, and then ito, bongga. Guys, oh, fifty pesos lang to siya doon sa laging binibilhan namin ng mga ganso. So, alugbate, pak. Go, Bating! It's your turn to shine for, for today, for tonight.
Ay, pwede na siya i...
Ano ulamin niyo mamaya?
Munggo, sari-saring gulay at pisda.
At
Sana all.
pisda ang kinain sa pusa.
Taray, nakamike.
G G.
G G.
Na.
More gulay para more, ano,
Andaran ako ni Ma'am Shi ng mic.
Oh, kasi naglechon kasi kami kagabi.
healthy living.
Hindi kasi nagbigay.
Oh, doon kayo kay Sir Jerome.
Wala mi dito kay nagula nagulan ba?
Ay, wala mo? Mm.
Balik na lang mi kay naman siya birthday dito sa baybay. Anak ni Tariboy ba?
Mm. Ah, nag-birthday pod.
Oh. Ah, diri ra ta oy kay
Ko siya eight P M.
Maraming gyapon.
mura maghapon.
Mar!
Bisan pauli na sad nato unya na
Mar!
Yan si Yaya naghihiwa. Mm, very good si Yaya ngayon.
maglungag ba?
Ah!
Dili ko kabalog lungag dagan ba kay sige ko kahilawan.
Kabalo ko pero alam mo.
Ako ba nito?
Diyan ka na, tatlo tayo.
Yan. Dito naman sila nakatambay.
Yan na.
While wala pang mga ginagawa.